Nakakita na ba kayo ng picture kung saan parang nagmi-meet yung Pacific at Atlantic Oceans, pero hindi sila naghahalo? Parang may magic na nangyari, di ba? Parang may invisible wall sa gitna nila, di ba? Ang ganda tingnan, pero alam nyo ba kung bakit ganun? Yung Pacific, asul na asul, tapos yung Atlantic, medyo dark. Bakit kaya ganun? Ano kaya ang dahilan sa likod ng kakaibang phenomenon na ito? May mga nagsasabi dahil daw sa alat. Ang alat ng tubig sa dagat ay maaring mag-iba depende sa lugar. Yung iba naman, dahil sa temperature. Totoo kaya yun? Ang temperatura ng tubig ay isa ring malaking factor. Sa video na to, sisiriin natin ang secret sa likod nitong kakaibang eksena sa dagat. Alamin natin ang mga scientific explanations at mga teorya na nagpapaliwanag kung bakit hindi naghahalo ang dalawang dagat na ito. Una, pag-usapan natin ang salinity o alat ng tubig. Ang Pacific Ocean ay may mas mataas na salinity kumpara sa Atlantic Ocean. Ang alat ng tubig ay nakaapekto sa density nito, kaya't nagkakaroon ng separation. Pangalawa, ang temperatura ng tubig. Ang Pacific Ocean ay kadalasang mas mainit kumpara sa Atlantic Ocean. Ang pagkakaibang ito sa temperatura ay nagdudulot din ng pagkakaiba sa density ng tubig. Pangatlo, ang ocean currents o agos ng tubig. Ang mga agos na ito ay nagdadala ng iba't ibang uri ng tubig mula sa iba't ibang lugar na nagreresulta sa pagkakaibang kulay at density. Ang lahat ng mga factors na ito, salinity, temperatura at ocean currents, ay nagtutulungan upang lumikha ng kakaibang eksena na ito. Parang may invisible na pader sa pagitan ng dalawang dagat, pero ito ay dahil sa mga natural na phenomena. Kaya sa susunod na makakita kayo ng ganitong larawan, alam nyo na ang mga dahilan sa likod nito. Hindi ito magic, kundi isang kamangha-manghang halimbawa ng kalikasan at agham na nagtutulungan. Salamat sa pagsama sa akin sa paglakbay na ito. Hanggang sa susunod, mga kabarangay, patuloy tayong mag-explore at matuto tungkol sa ating kamangha-manghang mundo. Alam nyo ba, hindi lang basta tubig ang tubig sa dagat. May halo yan. Ang tubig sa dagat ay hindi simpleng tubig lang. Ito ay may kasamang iba't ibang sangkap na nagbibigay dito ng kaibang katangian. Asin, minerals, kung ano-ano pa. Ang mga ito ay nagmumula sa iba't ibang pinagmumulan tulad ng mga bato, lupa, at maging sa mga organismo sa ilalim ng dagat. Ang asin, halimbawa, ay nagmumula sa mga mineral na natutunaw sa tubig. Yung dami ng halo, tawag dun salinity. Ang salinity ay isang mahalagang aspeto ng tubig dagat dahil ito ang nagtatakda ng dami ng asin na natutunaw sa tubig. Ang salinity ay nag-iiba-iba depende sa lokasyon at mga kondisyon ng kapaligiran. Bukod dun, importante rin ang temperature. Ang temperatura ng tubig ay may malaking epekto sa mga katangian nito. Ang mainit na tubig ay mas magaan kumpara sa malamig na tubig. Di ba mas magaan ang mainit na tubig kesa sa malamig? Ang mainit na tubig ay may mas mababang density, kaya ito ay umaangat sa ibabaw ng malamig na tubig. Kaya nga lumulutang ang yelo. Ang yelo ay mas magaan kaysa sa likidong tubig, kaya ito ay lumulutang sa ibabaw.
Pag pinagsama mo yung salinity at temperature, makukuha mo yung density. Ang density ng tubig ay nakadepende sa kombinasyon ng salinity at temperatura. Ang mas mataas na salinity at mas mababang temperatura ay nagreresulta sa mas mataas na density. Mas mabigat yung tubig na maalat at malamig. Ang tubig na may mataas na salinity at mababang temperatura ay mas mabigat at mas dense. Ito yung unang clue para maintindihan natin bakit parang ayaw maghalikan ng Pacific at Atlantic. Ang pagkakaiba sa density ng tubig sa dalawang karagatan ay isa sa mga dahilan kung bakit tila hindi sila naghahalo. Ang Pacific Ocean ay may mas mababang salinity at mas mataas na temperatura kumpara sa Atlantic Ocean, kaya't ang kanilang mga tubig ay may iba't ibang density. Ang mga pagkaibang ito ay nagdudulot ng mga kakaibang pattern ng daloy ng tubig at mga alon sa karagatan. Ang pag-unawa sa mga salik na ito ay mahalaga sa pag-aaral ng mga karagatan at kung paano sila nakaaapekto sa ating klima at kapaligiran. Ang mga karagatan ay may malaking papel sa pag-regulate ng temperatura ng mundo at sa paglikha ng mga pattern ng panahon. Ang mga ito ay tahanan din ng napakaraming uri ng buhay na umaasa sa mga natatanging katangian ng tubig dagat. Kaya't sa susunod na makita mo ang dagat, tandaan na ito ay hindi lang basta tubig. Ito ay isang komplikadong halo ng mga elemento na nagbibigay buhay at nagtatakda ng ating mundo. Kanina, nabanggit natin yung density, di ba? Pero ano nga ba talaga ang density at bakit ito mahalaga sa ating mga karagatan? Mas maalat ang Atlantic kesa sa Pacific. Ang alat ng tubig ay isang mahalagang aspeto ng density. Bakit? Kasi nga, iba-iba ang evaporation at yung tubig galing sa mga ilog. Ang evaporation ay nagdudulot ng mas mataas na konsentrasyon ng asin sa tubig, habang ang tubig ilog naman ay nagdadala ng sariwang tubig na nagpapababa ng alat. Yung Pacific naman, mas malamig, lalo na dun sa may Antarctica. Ang malamig na tubig ay may mas mababang density kumpara sa mainit na tubig. Yung mga natutunaw na yelo dun, malamig at hindi masyadong maalat. Ang yelo na natutunaw ay nagdadala ng sariwang tubig na nagpapababa ng density ng karagatan. Kaya magkaiba ang density nila. Ang pagkakaibang ito ay may malaking epekto sa mga alon at sa klima ng mundo. Mas mabigat yung Atlantic kasi maalat at mainit, samantalang yung Pacific, mas magaan kasi malamig at hindi gaanong maalat. Ang init at alat ng tubig ay nagdudulot ng mas mataas na density. Kaya ayon, parang hiwalay sila. Ang boundary na ito ay tinatawag na thermohaline circulation na nagdudulot ng pagkaiba sa temperatura at alat ng tubig sa iba't ibang bahagi ng karagatan. Ang thermohaline circulation ay isang mahalagang proseso na nagdadala ng init at nutrients sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ay nagdudulot ng pagkakaiba sa klima at sa buhay sa karagatan. Ang iba't ibang density ng tubig ay nagdudulot din ng iba't ibang uri ng buhay sa karagatan.
Sa mga mainit at maalat na tubig, makikita natin ang mga coral reefs at iba't ibang uri ng isda. Sa malamig at hindi gaanong maalat na tubig, makikita natin ang mga isdang mas sanay sa malamig na kapaligiran. Ang mga siyentipiko ay patuloy na nag-aaral ng density ng karagatan upang mas maintindihan ang epekto nito sa ating planeta. Ang mga datos na kanilang nakukuha ay mahalaga sa pag-unawa sa pagbabago ng klima at sa pangangalaga ng ating mga karagatan. Sa pamamagitan ng mga satellite images, mas madali nating nakikita ang pagkakaiba-iba ng density sa iba't ibang bahagi ng karagatan. Ang mga imaheng ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa mga siyentipiko at sa mga nag-aaral ng ating kapaligiran. Ang pag-unawa sa density ng karagatan ay hindi lamang mahalaga sa agham, kundi pati na rin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga alon, ang klima, at ang buhay sa karagatan ay lahat apektado ng density ng tubig. Kaya sa susunod na magtampisaw tayo sa dagat, tandaan natin ang lihim ng densidad na nagdudulot ng kakaibang karanasan sa bawat paglangoy at paglubog sa tubig. Ang lihim ng densidad ay isang mahalagang bahagi ng ating mundo na nagbibigay ng buhay at kagandahan sa ating mga karagatan. Imagine ninyo, parang cake yung dagat. May layers, may maalat, may hindi, may mainit, may malamig. Yung pagitan ng layers na to, tawag dun haloclines at thermoclines. Halocline sa alat, thermocline sa temperature. Dahil sa mga yan, hindi agad naghahalo yung tubig. Parang may invisible barrier talaga. Kaya parang hindi naghahalo yung Pacific at Atlantic. Siyempre, hindi naman nakatigil lang yung tubig sa dagat. May mga agos yan, parang ilog sa ilalim. Nagdadala sila ng init, lamig at mga sustansya. Parang malalaking conveyor belt. Dahil yan sa hangin, pag-ikot ng mundo, at yung temperature at salinity ng tubig. Pero kahit may agos, hindi agad naghahalo yung Pacific at Atlantic. Matagal yon. Daan-daang taon. Ang Pacific, ang pinakamalaking dagat sa mundo, hindi gaanong maalat kasi maraming tubig galing sa mga ilog tulad ng Amazon River. Yung Atlantic naman, mas maliit, pero mas maalat kasi mabilis mag-evaporate yung tubig dun. Lalo na sa mainit na lugar, mabilis mag-evaporate, kaya naiwan yung asin. Kaya magkaiba sila. Sa totoo lang, naghahalo naman talaga sila. Mabagal lang talaga. Yung density, haloclines, thermoclines, at yung mga agos, yun yung dahilan kung bakit parang hiwalay sila. Pero unti-unti, naghahalo pa rin sila. May proof na ang mga scientist, gumamit sila ng mga chemicals at satellite para makita yung paghahalo. Mahalaga yung paghahalo ng tubig sa dagat para sa global ocean circulation. Parang sistema yan ng mga agos na nagdadala ng init. Importante to para sa klima natin. Pag nagbago yung temperature at salinity sa isang parte ng dagat, pwedeng maapektuhan yung ibang parte. Parang domino effect. Kaya, dapat alagaan natin ang karagatan.
Hindi lang para sa mga scientist ang pag-aaral ng dagat. Lahat tayo, dapat may alam tayo tungkol dito. Kasi importante ang dagat sa buhay natin. Bigay nito pagkain, hangin, at trabaho. Nire-regulate din nito ang klima at pinoprotektahan tayo sa mga sakuna. Kaya dapat, alagaan natin ang karagatan para sa mga susunod na henerasyon.